Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Isa sa mga gumulat sa madami noong N B A draft ay si Yang Hansen nang piliin siya ng Portland Trail Blazers bilang ang kanilang number sixteen pick. Hindi nga ito inakala ng madami dahil projected siya bilang late second round pick. Ganun pa man, sa tulong ng makapangyarihan niyang agent ng maraming koneksyon na si Rich Paul, nakuha siya just outside the lottery. Ayon sa iba ay kinuha lang ito for marketing purposes dahil malaking market nga ang China sa usapang basketball, kaya naman pabalik-balik din nga dito ang mga N B A superstars tuwing off-season. Well, posibleng tama naman sila na isa ito sa mga dahilan, subalit hindi lang naman ito ang tanging dahilan. Ngayong preseason ay pinapakita niya nga ang kanyang overall skill set. May tira sa labas, may magandang footwork, may handles, may magandang galaw para sa kanyang tangkad at may malapad na balikat. Ibig sabihin ay pwede pa ngang palakihin ang katawan niya dahil sa kanyang body frame. Sa preseason game kahapon ay nagtala siya ng sixteen points, four rebounds and three blocks on five of eight shooting sa field. May isang bahagi din ng game kung saan gumawa siya ng ten straight points including ang dalawang sunod na three points. Crowd favorite din nga siya dahil sa kanyang nakakatuwang mga sagot sa media.
Last year to the Denver Nuggets. Johnson, open corner three, buries it.
Kahit nasa N B A level na nga siya ay hindi nawawala ang pagka-fan niya at hindi siya nahihiyang aminin na gusto niyang magpa-picture sa mga superstar. Sa mga rookies ngayon na gustong magpasikat at hamunin ng kanilang mga idolo, ang Chinese Rising Star ay masaya lang nga na makasama ang mga ito. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo kay LeBron James. Ang four-time M V P ay may sciatica injury. Isa nga itong nerve damage na mararamdaman mo ang sakit mula sa lower part ng iyong spine, pababa sa may puwet hanggang sa iyong mga binti. At isang sports doctor nga nagsalita tungkol dito at sinabi na resulta umano ito ng pag-golf na madalas ni LeBron ngayong off-season dahil sa unang pagkakataon nga daw ay nagkakaroon ng spine rotation na madalas si LeBron na posibleng nagresulta sa injury na ito. Ayon nga kay Shams ng E S P N ay bandang late July at early August nagtamo ng injury o unang sumakit ang likod ng soon-to-be forty-one-year-old Hall of Famer. At noong mga oras na ito madalas mag-post si LeBron na naglalaro ng golf at ayon din nga mismo kay LeBron ay talagang napupusuan niya ang sport na ito dahil napakahirap nga daw nito at gusto niya umano palagi ng challenge. Ganun pa man, posibleng ito din nga ang pinakadahilan kung bakit for the first time sa twenty-three years na sa N B A ay hindi siya makakapaglaro ng opening night or opening week. So yun nga po mga kaibigan, kapag tiningnan mo ang golf ay iisipin mo na relax lamang sport na ito at sport ng mga matanda lamang ito. Ganun pa man, common injury nga ito ng mga golf players mga kaibigan na sciatica. Si Tiger Woods nga ay sumailalim na sa mahigit thirty na surgery na at karamihan nga dyan ay sa kanyang likod, balikat at tuhod. Sumailalim na din ito sa A C L and meniscus surgery tulad lamang ng kay Derrick Rose. Magkaiba nga ang form ng movement ng basketball at golf, subalit common pa din nga mga injuries sa sport na ito. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?